Ma'am, ang ganda-ganda mo pa naman, oh. Biro mo, oh. Pero bakit naman mahilig ka kumain ng dolyares? Nakaw!
Ayan, oh.
Iskandalo na naman po yan. Kahihiyan na naman sa buong daigdig. Huwag po natin isipin na palibasa tayo mga Pilipino at tayo lang nakakakita nitong video nito. Sigurado po ako ngayon, viral na viral na yan sa iba't ibang parte ng daigdig. So baka wala nang gusto tumapak dyan sa NAIA, ha? Dahil ang NAIA, nalaman nang nagkaroon ng brownout, nalaman nang may kumakain ng pera. Naku naman po, ano ba yan?
Ako po, attorney, alam mo ba may bagong development doon sa pinag-usapan natin na kumain ng dolyar?
Oy, ano na naman? Nako, ano, naglagay na asin?
Hindi.
<laughs> O naglagay na hot sauce? <laughs>
Ang iginiit ng tauhan ng Office of the Transportation, yung mismong attorney, nagsubo ng dolyar, na hindi daw yon pera. Tsokolate daw yung kanyang isinubo.
Well, bakit naman na kinakailangan sumubo ng tsokolate habang ikaw ay on duty? Yan ang ating malalaman. Baka naman nilagyan lang niya ng chocolate flavored dollars, di ba? <laughs> Kasi oh, mahilig siya sa matamis.
Tsaka, attorney, kung mapapansin mo yung video, pagkakain ka ba ng tsokolate, meron ka bang yung daliri mo na para itulak mo pa, para malunok mo?
Oo. Oo nga eh.
O, tingnan mo, ganyan ka ba kumain ng <laughs> tsokolate?
Ma'am, ang ganda-ganda mo pa naman, oh. Biro mo, oh. Pero bakit naman mahilig ka kumain ng dolyares? Nakaw!
Ayan, oh.
Iskandalo na naman po yan. Kahihiyan na naman sa buong daigdig. Huwag po natin isipin na palibasa tayo mga Pilipino at tayo lang nakakakita nitong video nito. Sigurado po ako ngayon, viral na viral na yan sa iba't ibang parte ng daigdig. So baka wala nang gustong tumapak dyan sa NAIA, ha? Dahil ang NAIA, nalaman nang nagkaroon ng brownout, nalaman nang may kumakain ng pera. Naku naman po, ano ba yan? At ayan po, oh, nag-a-alarm na at nagsasabi na ayan, may nagsusubo ng dolyares. Kaya rinig na rinig namin po ang alarm na umiingay ngayon.
Ayan, okay.
Samantala, may attorney, papaimbestigahan sa Kamara. Actually, nag-move kahapon si Congressman Erwin Tulfo na paimbestigahan sa House Committee on Public Order and Safety yung issue. Handa naman daw ang komite, kaso ang priority ngayon, attorney, budget.
Budget. Eh, hindi ko nga maintindihan bakit naman pati yan iimbestigahan pa. Para ba malaman kung ano mas masarap na kasama ng dolyares, tsokolate, o tabasco, o kaya naman ay paminta. Hindi na po dapat imbestigahan yan. Ano ba yan? Kinakailangan talaga patawan ng parusa, magsilbi ng leksyon, at siguro ang dapat investigasyon eh bakit nandiyan pa ang mga namumuno sa DOTR. <laughs> Sa kabila ng sunod-sunod na kapalpakan at kahihiyan ng ginagawa ng ating airport sa atin. Diba?
Oy, marami nang ipinagbabawal din dyan pala, attorney, during past administration, pati na yung mga bulsa. 'Di ba? Parang isinulong din yun na wala ng bulsa sa mga ano. Kaya nga, ang ginawa naman doon sa babaeng yon, nilagay daw malapit sa butones yung pera. Eh, nung nagkaroon na ng otoridad doon, eh, tsaka niya sinubo kasi hindi na maitago, di ba?
Sayang talaga, alam mo, nakakalungkot, no? Kasi parang yung forma nitong ihang ito, eh, batang-bata, fit na fit, meron sanang kinabukasan. Hindi ko naman maintindihan bakit sa lahat ng kakainin, eh, dolyares pa ang kanyang kinain, no? Muli-muli po, alam niyo po, marami naman mga pagkakataon dito, tayo magnegosyo, ako po lahat binebenta ko. <laughs> Wag lang mga pinagbabawal na bagay-bagay, no? Dahil alam ko, eh, kinakailangan talagang mag-ipon, no, para sa mas mabuting antas ng kabuhayan. Pero madadala naman po natin yan sa sipag, madadala po natin dyan dun sa pagiging sensitibo kung anong gustong bilhin ng ating mga kababayan. So tayo po ay maging entrepreneur na lang kaysa tayo ay magmangain ng dolyar na nanggagaling sa pitaka, lalong-lalo na ng mga dayuhan.
Attorney, sa mga napapansin mo sa ibang bansa, kasi ikaw, isa kang ano eh, lagi kang bumabiyahe.
Lakwacherong spokes.
Lakwacherong spokes ka at marami ka na rin nakita at nakasalamuha ng mga security officers sa mga paliparan.
<laughs>
Anong nakikita mo na dapat merong pagbabago sa atin?
Well, alam mo, sa lahat naman talagang linalabas ang wallet at linalagay doon sa tray, no, para papasok ng x-ray. Pero tingin ko lahat sila alam nila na ang daming CCTV na nakatutok sa kanila. So wala silang gagawin ganyan. Dahil pag meron talagang nawala, eh makikita mo kung sino talaga kumuha sa dami ng CCTV dyan sa x-ray area. So nagtataka nga ako bakit parang ang tapang naman itong ating kababayan na ito, no, na akala niya hindi siya makikita. At doon pa kumain mismo, no? Eh samantalang alam na alam niya na siguro sa buong airport, yan ang pinakamaraming CCTV cameras. Dahil nga kapag merong pinagbabawal na nahulihan, eh dati nga ang kontrobersiya, yung tanimbala, no? Kasi pag nagtanimbala ka at makikita, makikita yan sa CCTV, no? Eh ang konti naman ng lugar ng oportunidad na pwede kang pagnakawan. Yung bago dumaan ng x-ray machine, ilalabas mo, ilalagay mo sa tray. Kaya ako, talagang kakaba-kaba ako dahil pwede kang taniman, pwede kang nakawan, dahil wala ka ng control dun sa iyong wallet eh. Pag nakalagay na dyan eh, sa tray eh. Tapos papasok sa x-ray machine, ang next opportunity na pwedeng magnakaw o may mangyari, eh paglabas na sa x-ray, kaya ikaw'y nakaabang. Ako talaga, sinasabayan ko yung aking tray dahil magalit na sila yung mga nakapila, no? Kung mamabagal ka, no? Pero mahirap na, no? Baka mamaya may mangyari nga doon sa mga ari-arian mo. Pero tama, no? Sabi mo kanina, ang mga wallet mo, pag ikay bumabiyahe, ilalagay mo na sa bag. Mas mabuti po talaga siguro, nakalagay na sa bag. Kapag alam niyong babiyahe kayo, yung wallet nyo, ilagay nyo na doon sa hand carry bag nyo para wala nang Yung temptasyon na nakawan yung wallet ninyo, no? Pero siyempre, eh, hindi naman tayo foreigner na merong $300 sa wallet. Ang palagi laman lang ng wallet ko, mga at most $5 to $20. <laughs> Pambigay lamang ng tip. Dahil alam mo, maski pumunta kayo sa Amerika at magdala kayo ng 100, naku, bubusisiin pa nila ngayon yung 100 na yun.
Cashless.
Saka alam mo talagang cashless society na ngayon. Puro credit card na at saka puro mga electronic apps ang ginagamit na nila, no? Sa Hong Kong, sa China, puro electronic apps na, no? Sa ano, no? Pati sa Singapore, kakagaling ko lang sa Singapore, meron na rin silang app. Kaya lang hindi ko nga nagagamit kasi wala naman tayong app na yon, no?
Pero attorney, ang isa din siguro na dapat ilabas din ng NAIA or ng MIAA, yung mismong CCTV doon sa possible na pagkuha.
Dapat nga mailabas yun eh kasi kuhang-kuha yun. Every moment na merong pinasok yan ang mga tao dun sa tray papunta ng x-ray machine, lahat po yan covered by CCTV.
Lahat ng anggulo.
Pero siguro mabilisan, so hindi na nakita yun, no? Hindi mapapansin, no? Pero ito kasi ang obvious, yung pagkain. Yun ang malinaw na malinaw. Sabi niya, tsokolate, eh di ba nakikita niyo naman na yung kanyang inunguya, eh, hindi naman kulay tsokolate. Mukhang color green talaga. <laughs> At hindi tsokolate, no? Ay, nako.
Saka siguro kung magdadala ng pera, nasa isang ano lang lugar, kung sa wallet, wallet lang lahat. Kasi baka nasilip doon sa mga bulsa-bulsa sa mga ano, sa mga maleta or sa mga bag, eh, para ano, para at least alam mo na nandun lahat ng pera mo.
Well, tama po yan. Pero ano pong leksyon dito? Well, alam niyo po, wag naman po natin lahatin sila, no? Dahil ako'y palagi nasa airport. So marami pong karamihan po talaga, napakabait, napakagalang, masiyahin, yung mga OTS personnel, yung mga immigration, mga customs, ibang klase na po sila ngayon. Nakikita nyo nga itong ihang ito, eh, nakikita nyo, no? Presentable naman ang itsura. Gone are the days na nakakatakot yung mga airport personnel. Pag dumadaan nga ako dyan, sinasabi ko, wow, mga artistahin kayo lahat, no? Kaya lang, kapag merong isang ganitong nagkamali, hayan, nagagalit sa lahat ng mga nagtatrabaho dun sa lugar na yon. Nagagalit ang lahat ngayon sa airport. Kaya nga po ang aking panawagan, no, lalong-lalo na dyan sa airport na ating first port of call para sa mga dayuhan, ang gawain ninyo po ay po pwedeng mag-reflect ng negatibo para sa lahat na nagtatrabaho sa airport. Huwag naman po natin sirain ang imahe ng airport dahil lang sa ating ginagawa, no? So kinakailangan meron tayong esprit de corps na para bang ano ba yung sinasabi natin sa Tagalog, ang sakit ng kalingkingan ay sakit ng buong katawan. Eh, miski isolated event po to, kita nyo naman, sirang-sira ang imahe hindi lang ng mga empleyado ng airport, kundi ang buong Pilipinas. Pinagtatawanan po tayo ngayon habang pinapanood ng mga dayuhan sa buong daigdig ang Dollar eating incident. Eh alam mo, natandaan mo may isang Thai na nagreklamo na ninakawan nga siya dyan sa x-ray machine, di ba? At yan po, nag-viral po yan. At syempre, Thai pa nagreklamo, eh ang Thailand number 1 pagdating sa tourist arrival, no? So parang kung ikaw ay dayuhan at nababalitaan mo, ang daming nakawan dito sa Pilipinas, sa airport pa lang, eh pupunta ka na doon sa Thailand na walang nababalitang ganyang nakawan. Eh ano na mangyayari? Dahil meron na namang isang dayuhang turista na pumunta na sa Thailand kaysa sa Pilipinas, nawalan ng hanap buhay. Yung mga nagtatrabaho sa hotel, yung mga bangkero, yung mga tourist guides, no? Yung mga restaurant owners. So isipin nyo na lang po ha, ang turismo talaga, ibig sabihin po niyan, hanap buhay para sa ating mga kababayan. Kaya please lang, we all have to be ambassadors for the Philippines, lalong-lalo na yung mga nasa airport, yung mga taxi driver na kumukuha ng mga pasahero sa airport, dahil tayo po ang unang-unang makikita ng mga dayuhan. And let us put our best foot forward. Huwag naman pong ganyan na sisirain natin ang ating imahe.
Speaking of NAIA lang, attorney, ngayong hapon ay merong pre-bid conference para sa PPP project dyan po sa NAIA and possible modernization na natin. Siguro talakayin natin muli kung napapanahon na ba na talagang dapat pag-ibayuhin, baguhin na. Kasi nga nauungusan na ng Cebu yung NAIA natin.
Well, talaga pong alam natin na kinakailangan ng improvements ang NAIA. Ang sa akin lang ay siguraduhin natin na tama ang magiging proseso ng pagbigay dyan sa mga nais magpribado ng airport. Kasi meron tayong unsolicited proposal na tinatawag galing sa mga Taipans. No? At ito nga ang tingin ng marami dahilan kung bakit napakalakas ng mga namumuno sa DOTR dahil suportado sila ng mga mayayaman. No? Pero ang gusto nila, sila ang magre-renovate, magmo-modernize <clears throat> kung anong gusto nila mangyari. Ang sabi naman ni Presidente, hindi po pwede yan. <clears throat> Kinakailangan, gobyerno magsasabi kung paano natin i-upgrade ang airport. Yan po yung pagkakaiba ng solicited at unsolicited. Ang isa pang hindi pinagkakasunduan, yung termino ng pagpapatakbo ng airport. Ang gusto ng mga Taipans, 25 years. Ang gusto ng gobyerno, 15 years. Bakit? Kasi meanwhile, may tinatayo tayong airport doon sa Bulacan. Eh ano mangyayari kapag bukas pa rin ang NAIA? Naku, siguradong sigurado po ako yan. Hanggang hindi isasara ang NAIA, wala pong pupunta ng Bulacan. Bakit? Eh tingnan nyo nangyari sa Clark. Napakaganda ng Clark. And yet, lahat pa rin ng flights halos nagpupunta rito sa Manila. Kaya nga, yun nga lang po, eh talagang natutulog sa pansita ng mga taga-DOTR. Pero ang solusyon dyan talaga dapat gamitin ang puwersa ng gobyerno para pilitin yung ilang mga airlines na ilipat ang kanilang mga flights sa Clark nang sa gayon, eh maging mas maluwag ngayon ang NAIA. Pero pagdating po dito sa pagpipribado, Eh hindi ko po alam kung maiinganyo naman ang mga pribadong sektor na mamuhunan ng napakalaki na 15 anyos lang ang binibigay para ma-recover ang kanilang investments. Eh talaga naman po 25 years ang kinakailangan para ma-recover ang expenses. Pero meron din mga nagsasabi, dahil ang NAIA po, consistent po yan. Hindi lang po yan top 10. Top 5 na kumikita para sa gobyerno. Eh bakit hindi pa gawin ng airport ng NAIA, ng Airport Authority, ang mga upgrading na yan? Hindi po totoo na hindi nila kakayanin sa laki ng kinikita nila. Ay, nasa 20 million na po tayong pasahero kada isang taon. Eh magkano ang airport tax dyan? Di ba? Eh magkano yung mga binabayad ng mga eroplano ngayon para mag-park at mag-take off dyan? Magkano yung upa na binabayad ng mga concessionaires dyan? Ganyan kalaki po ang kita ng airport. Kaya nga po ang pribado gusto pumasok dyan eh. Kasi it's a mega shopping center na merong continuous na kita dahil dun sa mga pagpapark ng eroplano, dahil dun sa mga cargo na dala-dala ng mga eroplano. Oh, so it is a shopping center plus. At kung mapapansin niyo mga partners, ha, ang mamahal ang bilihin dyan sa airport talaga kasi alam nila na wala nang pwedeng bilhin. No? So, ang mga iba nagsasabi rin, eh bakit pa natin ibibigay sa pribado yung kita? Well, siguro ang sagot po dyan, eh kasi hindi nga magawa gawa ng gobyerno at bakit hindi magawa? Eh kasi nga natutulog sa pansitan yung mga taga-DOTR, no? Pero sa totoo lang po, siguro sa susunod na programa, titignan ko yung financial statement ng NAIA at papakita ko sa inyo kung gaano kadami ang salapi ng NAIA na dapat gamitin sa pag-i-improve ng airport, no? Pero hindi po nangyayari yan. Now, anong tingin ko? Well, ang tingin ko po, baka walang magbid. <laughs> Kung pagpipilitan po ng gobyerno na 15 years lamang yan, baka walang magbid. Although, iengganyohin niya ng gobyerno na 15 years lang yan, pwede ma-renew. Pero siyempre, nandyan pa rin po yung Bulacan Airport, no? Alam niyo po, ngayon, nakakabiyahe ko lang. Sa Japan, dalawang airport. Tatlo pala, isang Haneda, isang Narita, tapos meron pang isang airport eh, tatlo. Kasi nga, napakalaki rin ng Japan. Sa New York, tatlo rin. Yung JFK, tapos yung Newark, tapos may isa pa rin, no? Tatlo. So sa tingin ko, kakayanin naman talaga ng Manila ng dalawa hanggang tatlo. Pero kinakailangan talaga, siguraduhin ng gobyerno, gamitin niya yung kanyang kapangyarihan ng maengganyo o mapilitan ang mga airlines na gamitin ng lahat na airport na malapit sa Metro Manila. Otherwise, bagamat tayo lang po ang airport na talagang nasa syudad ang airport, eh baka hindi magamit yung mga mas malayong mga airport. At saka take note partner, yung Bulacan ha, hindi gaya ng proposal sa Clark na magkakaroon ng release ng train papunta ng Clark. Hanggang ngayon, walang plano magkaroon ng airport, ng tren papunta ng airport. So paano ka naman makakarating doon kung ikaw ay walang kotse, magbubus, no? Pero siyempre pag ikaw ay lilipad, At pupunta ng airport na malayo-layo, kakabaka-baka kung bus ka, no, na papunta ron, mas mabilis pa rin ang tren. So hindi ko nga maintindihan bakit hindi rin linagyan ng release ng tren. Lalo na yung bullet train. Alam niyo ba sa Hong Kong? Kayo ba'y nakasakay na dun sa airport train ng Hong Kong?
Si Admar.
Oo, ang layo-layo, di ba, Admar, ng airport, and yet nandun ka sa syudad.
Konektado lahat.
In 35 minutes, dire-diretso, at hindi nagbe-breakdown. Eh, dapat ganun po tayo. No? At yan naman talaga yung vision natin dati nung naisip natin na ilipat talaga ang airport sa Clark.